Mabibigyan ng pagkakataong makaboto ang nasa 739 na mga persons deprived of liberty sa lalawigan ng Pangasinan sa darating na barangay at SK elections next week, ayon mismo sa Comelec Pangasinan. Ang nasabing mga PDLs ay nagmula sa pitong correctional facilities sa buong lalawigan. Ang kabuuang bilang ay binubuo ng halos 300 mula sa Dagupan City Male and Female Dormitory, halos 200 naman na nagmumula sa Urdaneta City Jail, 100 mahigit naman sa Balungao, sa Burgos naman ay 62, 61 naman sa San Carlos City Jail, 35 sa Alaminos City at apat na PDLs naman mula sa bahagi ng Tayug District Jail. Ang mga PDLs mula sa Tayug District Jail ay sasamahan naman ng mga jail guards patungo sa kanilang polling precincts. Sa anim pang nabanggit na correctional facilities, may mga itatalagang special electoral boards ang tanggapan ng COMELEC sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Samantala, magsasagawa ng mga briefing ang tanggapan ng COMELEC sa mga magsisilbing electoral boards sa hanay ng BJMP para matiyak ang maayos na pagboto ng mga inmates. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.